Aries, sa 2-digit number game ay number 10 at number 13, at sa 3-digit number game ay number 2, number 4 at number 5, at sa loto ay number 29, number 14, number 25, number 40, number 8 at number 36, na gabay ng kapalaran. Taurus, sa 2-digit number game ay number 10 at number 16, at sa 3-digit number game ay number 1, number 2 at number 6, at sa loto ay number 29, number 27, number 31, number 40, number 36, number 5, na gabay ng kapalaran. Gemini, sa 2-digit number game ay number 8 at number 19, at sa 3-digit number game ay number 3, number 2 at number 6, at sa loto ay number 24, number 29, number 33, number 38, number 40 at number 31, na gabay ng kapalaran. Cancer, sa 2-digit number game ay number 10 at number 15, at sa 3-digit number game ay number 2, number 5 at number 3, at sa loto ay number 29, number 42, number 14, number 16, number 9 at number 31, na gabay ng kapalaran.
Leo, sa 2-digit number game ay number 10 at number 17, at sa 3-digit number game ay number 1, number 5 at number 6, at sa loto ay number 29, number 25, number 38, number 10, number 12 at number 41, na gabay ng kapalaran. Virgo, sa 2-digit number game ay number 13 at number 19, at sa 3-digit number game ay number 5, number 1 at number 3, at sa loto ay number 29, number 31, number 8, number 40, number 17 at number 22, na gabay ng kapalaran.
Libra, sa Jueteng sa umagang bola ay number 19 at number 13, sa tanghaling bola ay number 22 at number 13, at sa gabing bola ay number 5 at number 20 na gabay ng kalikasan. Scorpio, sa Jueteng sa umagang bola ay number 18 at number 7, sa tanghaling bola ay number 24 at number 23, at sa gabing bola ay number 19 at number 24 na gabay ng kalikasan.
Sagittarius, sa Jueteng sa umagang bola ay number 27 at number 5, sa tanghaling bola ay number 19 at number 8, at sa gabing bola ay number 21 at number 15 na gabay ng kalikasan. Capricorn, sa Jueteng sa umagang bola ay number 24 at number 13, sa tanghaling bola ay number 16 at number 22, at sa gabing bola ay number 8 at number 29 na gabay ng kalikasan. Aquarius, sa Jueteng sa umagang bola ay number 21 at number 14, sa tanghaling bola ay number 11 at number 17, at sa gabing bola ay number 22 at number 16 na gabay ng kalikasan. Pisces, sa Jueteng sa umagang bola ay number 27 at number 12, sa tanghaling bola ay number 9 at number 24 at sa gabing bola ay number 17 at number 15 na gabay ng kalikasan.